Hello guys, good afternoon. Good afternoon everyone. So ayan, <clears throat> dito po ako sa loob ng bahay, guys. So sinamahan ko muna si Papi dito kasi siya lang mag-isa. So good afternoon. Time check here is around 2 p.m. So ayan, sinamahan ko si Papi dito ngayon sa loob ng bahay kasi siya lang po mag-isa, guys. At yan, nandyan siya sa semento nakahiga. So update ni Papi ngayong afternoon. Yan, magandang tanghali po sa ating lahat, mga langga. Kumusta po ang inyong afternoon dyan? Nag-lunch na ba kayong lahat? So ayan, sinamahan ko si Papi ngayon dito sa loob ng bahay. Ayan, sa sahig po siya nakahiga, mga palangga. Naiinitan siguro. Pero wala naman masyadong init kasi hindi naman po mainit, guys. Ayan, naabli ang pultahan, mga palangga. Mahangin kasi, guys, kasi mayroong bagyong Dante pero hindi naman po dito naglandfall. So ayan, good afternoon, good afternoon everyone. Kumusta ang inyong afternoon dyan? So today's a date, July 23, 2025. Araw ngayon ng Miyerkules. So this is Papi's update this afternoon. So mahangin guys kasi mayroon bagyong Dante. So pagkatapos ng bagyong Dante, bagyong Emong na naman. So three typhoons dumating dito sa aming lugar. So sad to say, yung unang typhoon si Crising, natumba yung aking saging. Tatlong saging ko po guys natumba. Napakasakit sa dibdib. Ayan, shout out, shout out everyone. <laughs> Anong tanaw ka nako, anak? Ha? Ha? <laughs> Anong tanaw ka nako? Moadto ka tindahan? Moadto ka tindahan, anak? Oh, mukaon baya kog biskwit ron, anak? Kay patay pa ni udto. Oo, anak. Tinuod na, anak. Oo. Oo. <laughs> Kapinangga sa anak ni Mama Lisa. Oy. Love kay ning mama. Oy. Yan, ang porma ni Papi guys, yung ulo niya is nakaharap dyan sa pintuan. Yan. So meaning guys, nagbabantay po siya sa may pintuan habang nasa tindahan ako. So ayan, binabantayan ako ni Papi dito guys. Napakabait itong asong ito. Marunong po siyang kasama oh. <laughs> Teddy bear. <laughs> Ayan. Kumusta ang ating afternoon dyan, mga palangga ko? Thank you for always watching. Thank you for always supporting us. Thank you to all viewers and subscribers. Ayan, bless mama, bless mama, bless, bless mama, bless mama. Taga Santo, kaluyan sa bata sa Ginoo. Kaluyan si Papi sa Ginoong pangga kagwapo oy. Agoy pagkagwapo sa bata nako oy. Agoy pagkagwapo sa bata. Agoy kagwapo. Agoy kagwapo sa akong anak. Oy. <laughs> Gwapuhan na ni akong papi oy. Mura man tinuod na tao ni Mama Lisa. Ay, mura tinuod nga anak ni Mama Lisa. Layda. Sus, pagkadakog baba nimo anak. <laughs> Dako baba nimo anak oy, buyag. Buyagi in town, buyagi. Ang baba ni akong anak guys, dako-dako gid guys. <laughs> Ayan, thank you for watching guys. Ito lang po muna ang update ni Papi ngayong tanghali. Thank you for watching and have a good day ahead.